Hello mga labsi ko! So for today's video, andito ako ngayon sa bahay ng aking nanay kasi maglilinis ako dahil ngayong Friday at piyesta dito sa amin. Kasama ko nga pala ang aking sister. Yan, so meron nga pala kaming puno ng lansones.
So, ayan. Lansones. Meron kaming lansones.
<laughs> Ayan, so hindi na namin kailangan bumili pa ng lansones sa market dahil meron kami. At marami rin kaming mga bayabas. Ayan, hindi masyadong kita. Ginagawa ng nanay ko kasi nilinis ko yung kisame ng bahay namin. Tapos, hinihintay rin namin yung ate ko, isa pa.
Next, ang silid.
Ah, silig. Asang silig? So, ayan guys. So, since holiday ngayon, oh, ito na yung sa akin, isang ano.
O, dyan mo na ito.
<laughs> Pero di ko mahilig. Ayan guys, maglinis ako ng kisame ng bahay.
Hindi mo hilig lansones.
Charan! So, ayan. Kasi yung isang ate ko, oh, bawal daw siya sa alikabok. Actually, bawal din naman ako. Kasi may sinusitis ako. Pero okay lang naman kasi di naman talaga
Ilong lang yan, girl. Aking mata, girl.
yung mata.
Mata, girl.
<laughs> Kasi nakasalamin siya. Ayan.
Nakasalimin, bawal sa akin ang alikabok kasi meron akong tourism.
I'm not beautiful. So, relaxing talaga dito mga loves ko. I know na nakita niyo, panood niyo na.
Hindi kayo mag-vlog tinagkaon tag lansones.
Ha?
Pura, mag-vlog. Kumakain kami ng lansones. Free.
Lansones mukbang.
Sino gusto mag-order, free delivery.
<laughs> Pati yung nag-deliver, free na rin. Dali naman, dugayo sa imong... Oh, ayan, ito na.
Ay, tamis ni. Kasi mamang tamis na ito katong sa layo. Yan ko basta tamis katong sa likod ni si ate.
Asa ba din nadapit?
Yan ang sa likod ka dito.
Wala. Puntahan nga natin ang puno ng... Ito yung mga puno ng aming bayabas, guys. Hindi ko alam. Guys, kita niyo ba yung aming mga bayabas? Ang dami, guys. Pero hindi lang talaga ako mahilig sa bayabas. Ayan. Tapos meron dito sa baba lang. Yan, dun pa. Dun pa sa kabila. So, tapos na ang ating mahiwagang silhig na inassemble. Ay! Ay, dito na ako sa kabila. Ay, ang dami pa lang. Daghan kay bayabas diri, mang. Daghan kay bayabas. Ay, nanay ko. Uli na ka, te?
Dili pa, wala to yung si ate kay tanong na ako siya unsa pa mga kinahanglan.
Kasi, ah, okay. So, linis na ako mga loves. Sere!
Ay, videohan ta ka.
<laughs> Ha?
My love, there's only you in my life. My first love, you're every breath that I take, you're every step and oh.
Dapat ang gahi ni imong kuan.
Isa pa I wanna boom bang bang but you gotta go.
Dapat gahi ni ang daspan.
Hello mga labsi!
Irik.
Ay, hi!
Hi.
Kabuutan ba sa mga maestra? Yan. Kasi ako, naglinis ako doon sa loob ng bahay. Tingnan nyo, ito talaga ebidensya. Oh my, ano pa ako. Linis ako doon sa loob ng bahay.
Ang presidente.
Sila naman dito sa labas ng bahay. Ate ko. Ang sexy! Sana all sexy.
Oh, ana lang man ate, oh.
Dito pwede mag-live, no?
Wala signal.
Pwede. Oh, tawag ka ute, oh.
Si Mother Dear.
Di ba ginagamit ang braille?
Wow! Amazing!
Dili na isunog.
Palakpakan! Ayaw no? Ay, let's ano, alagaan ang environment.
Protect Mother Earth. So, ayan guys. Ito nga pala yung aming palibot.
Mang, pwede gahi nga daspan, mang. Wa na kana kana madaos ni.
Lahat po yung mga punong kahoy yung makikita mo.
Kaya lagi to birahon na unta siya sa daspan.
Sa una bito, ginaayos.
Ayan.
Dili na karon.
Ito yung bahay ng nanay ko.
Saan na ko karon?
So, mga labsi ko, pauwi na nga kami ng aking kapatid nandun siya sa likod. <laughs> Tapos na ako maglinis. Tapos ako maglinis sa bahay. Bahay ng nanay ko, guys. So, makisakay na ako sa kapatid ko ngayon, pauwi. Tapos, babalik lang tayo dito sa Thursday. Yan. Ate ko, ate! Mag-hi ka sa vlog.
Hi, vlog!
<laughs> Ang ganda. Ang ganda ng ate ko.
<laughs> Hi po sa inyong lahat. Kumusta?
Siya nga pala yung aming panganay. Pero parang ako ang panganay.
Wow! <laughs>
Oo, ayan. <laughs> Diba?
Hi guys, bye.
Ba? Ah, si Mamang!
Papa.
So, ayan guys. Thank you for watching. Yun lang yung update ko today. Dahil today is holiday. Walang pasok dito sa amin. Yan lang. And don't forget to follow me here on my Facebook page. Also, like